Thank you guys sa one hundred followers.
So for today's video, ano mga boss, ang video ng ating mapapanood ay mula kay Glory Grace Sito. At ang mangyayari nito, papanoorin muna natin at gagawin natin sa bandang huli. So tara, panoorin muna natin, uh, pag-aralan natin kung ano yung kanyang gagawin at yung kanyang tinuturo ay ating pag-aaralan at gagawin natin sa bandang huli. Ano? At bago nga pala ang lahat, ano mga boss, kung kayo ay baguhan pa lang sa mundo ng pag-i-edit at kung kayo ay isang content creator, mapa Facebook man or YouTube, dapat meron tayong kaunting kaalaman sa pag-i-edit nang sa ganun ay lalo pa nating mapa-enhance o mapaganda yung ating content. Hindi naman pwedeng na pagkagawa natin ng video, pagka-shoot natin ng video ay direktang upload na agad dito sa social media. Hindi ganun ano, hindi hindi ganun ano mga boss. Pero may mga senaryo na ganun na wala nang edit-edit, diretso na agad, pero madalang. So ngayon panoorin muna natin at gawin natin ito sa bandang huli.
So ayan guys, na-upload ko po yan kahapon kasi nga na-unlock ko yung forty-five thousand followers. Pero ngayon, nadagdagan po siya ng one thousand ulit. So bilang pasasalamat na naman, ginawan ko na po agad-agad ng tutorial. So eto na po. Okay guys, so una nyong gawin, kuha kayo ng empty background para hindi nyo na makalimutan sa dulo. So yan po ang first clip natin, empty background. Ngayon, second clip natin, punta na kayo dun sa harapan ng camera. Tapos kasi nga may lipad epekto, kailangan nyo pong tumalon.
Yung sundan nyo lang siya, ano.
Kung hindi nyo kayang tumalon ng mataas, okay lang po yun.
Madali naman, madali naman siya magturo, malinaw.
Basta may talon po. So sa akin dito, ang ginawa ko, tumalon ako, tapos nag-thank you message ako kasi nga di ba na-unlock ko na yung forty-five thousand followers kahapon. So parang ganyan.
Hmm.
Ayan guys, so kayo na pong bahala kung anong gagawin nyo pagka-landing nyo. So edit na po tayo. Open nyo lang po yung CapCut, tapos itap nyo yung new project, tapos una nyong itap yung empty background, tapos itap nyo na yung video nyo na tumalon.
Yun na yun. Tapos diretsong edit agad.
Tap nyo na yung add sa baba.
Diba?
So dalawang clips lang po to, yung empty background, eto, tapos yung kayo natatalon.
Pakasimple lang, ano.
Ngayon, una nyong gawin, hanapin nyo po yung talon nyo. Yung oras kung saan nagsimula na kayong tumalon. Yung simula lang po, hindi po yung nasa ere kayo, hindi po yung nasa pinakamataas na pwesto.
Yan, sundan nyo yan kanya sinasabi.
Yung pagkasimula nyo lang pong tumalon.
Tinuturo nyo, sundan nyo.
So, sa akin, iyan. Yung simulang talon, dyan po, i-split po natin dyan.
Alam nyo ba yung ganitong klase ng mga content na maiksi lang pero mahakot ng views yan sa Reels.
So, itap nyo po yung video nyo para ma-highlight at lumabas yung mga tools nyo sa baba. Piliin nyo po yung split. Pag pinindot nyo yung split, mapuputol. So, ayan, naputol po at may naka-highlight na clip. Yung naka-highlight na clip na yan, kailangan po natin yan.
Kaya kung kayo ay may talent sa pag-i-edit at baguhan pa lang kayo sa pagiging content creator, baka ito yung chance nyo na mag-viral ang inyong mga content, yung ganitong klase ng strategy.
Ang hindi natin kailangan na clip Ayan. So pindutin nyo po yung clip na yan para ma-highlight at yan nga po ang i-delete natin. So kapag na-highlight na yan, itap nyo yung delete, mawawala. Ayan guys, nawala na po yung clip na yon. Ngayon, next na gawin natin, hanapin nyo na po ulit yung oras kung saan nagsimulang lumapag yung dalawang paa nyo dyan sa kalsada. Yung pagkalapag lang po. So ganyan. I-tap nyo po ulit yung video na yan para ma-highlight. At lumabas yung mga tools nyo dyan sa baba. Piliin nyo po ulit yung split para maputol. So itap nyo yung split, mapuputol. Ayan. Yung naka-highlight na clip na yan, hindi po yan ang gagalawin natin. Yung napakaliit lang po na clip na yan ang galawin natin.
Galing niya magturo, malinaw, madaling sundan.
So itap nyo po yan para yun po yung ma-highlight. Yan guys. Kung nahihirapan po kayong mag-tap dyan sa maliit na clip na yan, i-stretch nyo lang po para humaba.
Depende na lang sa iyo kung natadalian ka or nahihirapan ka. Pwede mo namang ulit-ulitin to.
Naturo ko na po kung paano mag-stretch ng clip ha.
Ay, lalagay ko yung ano, link ng video ito sa description.
So kung hindi nyo alam, balikan nyo lang po yung mga ibang tutorials ko para makita nyo.
Saka yung kanyang
Ngayon, habang naka-highlight po yung clip na yan, itap nyo yung speed dyan sa tools nyo.
Facebook page, ilalagay ko yung link ng kanyang page sa description para mabisita nyo.
Pag tinap nyo yung speed, lalabas ganyan. So piliin nyo po yung normal. Tapos i-adjust nyo yung speed niya sa point six, point six or point five, pwede na po yan.
At tingnan nyo yung kanyang mga views doon. Yung kanyang mga, mga content, tingnan nyo.
Para lang po bumagal kasi yan po yung frame na lilipad tayo.
Ang maiksi lang yan.
So pagka na-adjust nyo na, itap nyo lang yung check mark dyan sa baba.
Pero yung iba, million views na.
Tapos itap nyo yung arrow back dyan para bumalik ulit sa tools nyo.
I-follow nyo rin siya, mga idol.
Ngayon, ibababa po natin yung clip na yan.
Magaling siya magturo eh.
So habang naka-highlight pa rin po yan, hanapin nyo po sa tools nyo yung overlay.
Tayo, follow, na-following na tayo sa kanya.
Pag tinap nyo yung overlay, automatic po yan nabababa. Ayan. Tapos itap nyo po ulit yung remove B G na yan, remove background, para matanggalan po ng background. Tapos auto removal. Antayin yung may green na check mark ha bago nyo pindutin yung check mark dyan sa baba. Ngayon, ililinya po natin yung clip na yan dun sa pinakaunahan. So ilong press nyo lang po tapos i-drag nyo papunta doon sa pinakaunahan. Ganyan. Ayan guys, ngayon yung white line po na yan, ililipat po natin doon sa dulo ng naka-overlay na clip. So itap nyo lang po yung maliit na clip na yan. Ayan, nalipat na po yung white line. Ngayon, pindutin nyo po yung nasa taas na clip niyan, yung empty background, para ma-highlight at lumabas yung mga tools nyo dyan sa baba. Piliin nyo po yung split para maputol. So, tap nyo yung split, mapuputol po. Ayan, may na-highlight na naman po na clip.
Basta't nasusundan nyo yung kanyang sinasabi, basic na lang ito sa inyo.
So, yung naka-highlight na clip, i-delete po natin yan.
Kahit kayo ay baguhan pa lang, basic lang ito sa inyo.
So, itap nyo lang po yung delete sa tools nyo para mawala. Ayan. Maglalagay na po tayo ng keyframe.
Kasi ano naman eh, talagang step by step yung kanyang pagtuturo.
So, itap nyo po ulit yung naka-overlay na clip. Tapos, pindutin nyo yung keyframe dyan sa taas. Yan. Kailangan po nating lagyan dyan sa pinakadulo. Yan po yung first na keyframe natin. Ngayon, i-slide nyo na po papunta dun sa pinakaunahan. Ayan guys, so yung white line na yan, kapag ka nakatutok na yan sa pinakaunahan ng naka-overlay na clip, hawakan nyo po yung screen nyo, tapos ipitin nyo para lumiit kayo. So, i-adjust nyo po yung size nyo, tapos ipwesto nyo sa kung saan nyo gustong manggaling pag kunwari lilipad na tayo.
Di ba? Parang ang layo na. Pero ano lang yan, nandiyan lang yan sa harapan.
<laughs> So, kayo na pong bahala kung saan nyo gusto magsimulang lumipad.
<laughs> Sa harapan lang ng camera, pero tingnan nyo siya, parang ang layo na niya eh.
Para sa akin dito, pinesto ko yung sarili ko dyan sa tuktok mismo ng building na yon.
Ganyan yung gagawin natin mamaya sa bandang huli.
So, diskarte nyo na po guys kung saan nyo gustong ipwesto yung sarili nyo dyan sa unahan.
I-apply natin yung kanyang sinasabi, gagawin natin.
Ngayon, unti-unti nyo na pong ulit i-slide yung clip nyo para yung white line na yan ay Lipat dun sa gitna.
Hindi man hindi man makuha sa kanyang sinasabi, hindi man masyadong kagaya ng kanyang ginawa, at least medyo kahawig na rin.
Kapag yung white line na yan ay nasa gitna na ng naka-overlay na clip nyo, hawakan nyo na po yung screen nyo. Yung blue na box dyan sa screen nyo, hawakan nyo po yan at i-adjust nyo ulit po yung size nyo. Kung paano magpaliit at magpalaki ng frame, naturo ko na po yan guys ha. So ngayon, hawakan nyo yung blue box na yan, tas itaas nyo, tapos ipitin nyo ulit para lumiit kayo. So kayo na pong bahala kung saan nyo ipipwesto yung sarili nyo. Pero parang tatlong keyframes lang pong ginawa natin dyan. Sa dulo, tapos sa unahan, tapos sa gitna. Ngayon guys, dadagdagan na po natin yan ng kidlat. So itap nyo lang po yung screen nyo, yung black na screen sa baba ng mga clips nyo. Itap nyo lang po yan para lumabas yung add overlay. Pindutin nyo yung add overlay, tapos itap nyo yung kidlat nyo, tapos itap nyo yung add sa baba. Ayan guys, naidagdag na po yan, naka-overlay na po yan.
Kidlat.
Guys, madami pong kidlat na effect dyan sa internet. So, i-search nyo lang po yung kidlat.
At isa pa sa nagpapaganda ng video, yung may mga effect.
Tapos, mag-download na lang po kayo ng free. Kung gusto nyo gamitin tong ginamit ko, sabihin ko po mamaya kung paano. Ngayon, i-blend na po natin yung kidlat na effect na yan para mag-match dun sa background natin. So, itap nyo po yung splice dyan sa tools nyo. Tapos, mamili na lang po kayo kung saan babagay yun sa background nyo.
Splice.
Pero yung ginamit ko po dito, yung slide.
Ayan.
Tapos, hindi ko na po in-adjust kasi parang okay naman na. So, tinap ko lang yung check mark dyan sa baba.
Hmm, parang nag-ano siya, transparent.
So, ayan guys, yung blue box dyan sa screen nyo, hawakan nyo po at palakihin nyo para lang po masakop niya yung buong sky.
Tapos, yung in-apply niya dun sa,
Huwag nyo na pong isali ang kalsada, yung sky lang po. Kung napanood nyo yung tutorial ko dun sa pagsalo ng araw na yon, ganun din po gagawin natin dito.
ang galing, eh.
So ngayon, imamask na natin po yan para hindi kita yung guhit sa gitna.
Nagmukha ng ano yung langit, yung ulap.
So hanapin nyo po dyan sa tools nyo yung mask. Pindutin nyo yung mask, piliin nyo po yung horizontal at may makikita kayong yellow line sa screen nyo.
Mas,
Ngayon, hawakan nyo yung yellow line sa screen, tas ibaba nyo po konti. Yung feather na icon na yan, yung white na arrow dyan sa gitna, ibaba nyo po yan para lang po matimpla yung guhit. Huwag masyadong mababa ha, yung sakto lang. So, kunwari ganyan. Itap nyo na yung check mark dyan sa baba. Ayan guys, habang naka-highlight pa rin po yung kidlat effect natin, i-adjust po natin yung speed niya para mas madami po yung kidlat sa paglipad natin.
hmm.
<laughs> So ayan guys, hanapin nyo po sa tools nyo yung speed. Tap nyo yung speed, piliin nyo yung normal. Tapos i-adjust nyo po sa two, ilagay nyo lang po sa two. Ayan guys, itap nyo na yung check mark dyan sa baba pag na-adjust nyo na. Ngayon, hawakan nyo na po yung sidebar na yan. Hawakan nyo po at ipantay nyo dyan sa paglipad nyo. So ayan, pantay na yan sa paglipad nyo tsaka yung kidlat. Ngayon, ika-crack na po natin yung kalsada. So mag-a-add overlay ulit tayo. So itap nyo lang po yung black na screen nyo dyan sa baba para lumabas yung add overlay. Itap nyo yung add overlay tapos pindutin nyo yung ground crack na effect natin. Tapos itap nyo na
So, hindi ko na masyadong kahabaan ito ng mga, mga boss. Hindi ko na masyadong kahabaan. At ito nga, gagawin na natin. O subukan natin gayahin or gawin yung kanyang tinuturo. At kayo na ang bahalang humusga. So, tara.
A few moments later.
Thank you guys sa one hundred followers. Thank you guys sa one hundred followers.
Dalawang beses na yan!
Thank you guys sa one hundred followers.